Nakakuha ng 20 milyong dolyar na investment pledges si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pakikipagpulong sa ilang negosyante sa sideline ng 43rd ASEAN Summit. Nakakuha rin ng imbitasyon ng Pangulo para bumisita sa Canada sa susunod na taon. May ulat si Alan Francisco live. Alan?
Maan, naging abala si President Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapatuloy ng 43rd ASEAN Summit dito sa Jakarta, Indonesia. Una riyan, Maan, ang pagdalo niya sa ASEAN-China Summit na sinundan ng unang bilateral meeting niya kay Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Positibo o maganda ang pagtingin ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa relasyon ng Pilipinas at Canada at umaasa siyang marami pang mapagtutulungan ang dalawang bansa. Bagay na sinusugan ni Pangulong Marcos. Napag-usapan din nila ang tungkol sa mga Pilipino na nakatira at nagtatrabaho sa Canada. Inimbitahan din ni Trudeau si Pangulong Marcos na bumisita sa Canada sa susunod na taon kung kailan ipagdiriwang ang 75 years ng kanilang diplomatic relations. Maan, dumalo rin ang Pangulo sa ASEAN Republic of Korea Summit kung saan sinabi ni President Marcos na kailangan ng Democratic People's Republic of Korea o kilala rin sa tawag na North Korea na tumalima sa United Nations Security Council resolutions dahil nakababahala niya ang ballistic missile kamakailan. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos sa Republic of Korea o sa South Korea sa suporta nito sa pagtataguyod ng UNCLOS. Nagpasalamat din ang Pangulo sa tulong ng South Korea sa pagresolba sa nangyaring oil spill sa Oriental Mindoro dyan sa Pilipinas. Sumunod naman ang ASEAN-Japan Summit kung saan sa intervention ni President Marcos ay pinuri nito ang Japan sa pagsuporta rin sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific region at pagkontra rin ng Japan sa militarization sa reclaimed feature sa South China Sea. Sa mensahe naman ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ay nagpakita siya ng suporta sa pagpapalakas ng ASEAN-Japan relations. Dagdag naman ni Pangulong Marcos, Maan, nagtutulungan ang Pilipinas at Japan sa pagpapaigting sa panahon ng maritime disasters. Samantala, ang naunang meeting ni Pangulong Marcos sa mga Indonesian businessmen, specifically kahapon, no, ay nagbunga na dahil nasa 20 milyong dolyar na halaga ng mga investment pledge ang kanyang iniulat. Galing ito sa mga nakapulong ni Pangulong Marcos mula sa mga leading companies sa sidelines ng 43rd ASEAN Summit dito sa Jakarta, partikular na sa mga kumpanyang may kinalaman sa animal health, artificial intelligence at digital connectivity. Magbibigay nga rin ng isa sa mga Indonesian company na ito ng avian influenza vaccine sa Pilipinas. Maan, sa mga sandaling ito, no, ongoing yung ASEAN-Canada Summit at kanina lamang, no, ay katatapos lamang magsalita ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Live mula rito sa Jakarta, Indonesia, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.